Ayan, mga kabarangay, yung BSKE ngayong taon postpone dahil mayroon na pong batas. Sa video pong ito, pag-usapan natin ano yung mga posibleng mangyayari. Samahan niyo po ako. Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Ako po si Jeffrey at welcome kayo muli dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ngayon pong araw na ito, mainit-init pa. Pag-usapan po natin ang bagong batas na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito po ay kagabi lamang na nag-aantala sa nakatakdang barangay at Sangguniang Kabataan election mula December 1, 2025 patungong November 2, 2026. Hindi lang po ang eleksyon ang naaapektuhan nito. May malaking epekto rin po ito sa Lupong Tagapamayapa at Katarungang Pambarangay. Kaya kung ikaw po ay kapitan, ikaw ay kagawad, SK, o miyembro ng lupon, mahalagang pakinggan niyo po ang mga bagay na ito na aking sasabihin, na aking i-discuss hanggang dulo. Ano ang nangyari kahapon, kagabi? Kagabi, August 13, 2025, nilagdaan ng Pangulong Marcos Jr. ang Republic Act Number 12232. Isang araw bago ito maging otomatikong batas. So, ulitin ko po, paglipat ng halalan mula December 1, 2025 patungong unang Lunes ng November 2026. So, yung termino po ng mga elected official mula 3 taon, naging 4 na taon na ang panunungkulan ng barangay at SK officials. Eh, papaano naman yung term limit? Okay, sa barangay, maximum 3 consecutive terms.
Sa SK, maximum one term. Tandaan po natin, ang voluntary resignation ay hindi counted bilang putol na termino. Ang simula ng termino, December 1, pagkatapos ng eleksyon. Ito po ay next year. Yung holdover capacity, lahat ng kasalukuyang opisyal ay mananatili hanggang may mahalal at makapanumpa na. Bakit kaya ipinagpaliban? Ito po ang dahilan. Bagamat hindi detalyado sa mismong batas ang dahilan, ayon sa mga mambabatas, layunin po nito ay bigyan ng oras ang COMELEC para sa mas maayos na preparasyon. Iwasan ang sobrang gastos sa eleksyon na halos taon-taon ginagawa. At isa pa, masiguro na may continuity sa mga proyekto ng barangay. Pero siyempre, may mga nagsasabing political din ang dahilan, lalo na't maraming incumbent officials ang makikinabang sa dagdag na isang taon sa pwesto. Ito po ang mga epekto sa mga barangay official. Number 1, dagdag isang taon sa pwesto. Lahat ng kapitan, kagawad, at SK officials ay mananatili hanggang Nobyembre 2026. Pangalawa, mas mahabang termino. Sa susunod na eleksyon, 4 na taon na ang panunungkulan. Pangatlo, ito po yung term limit rule. Kapag nasa ikatlong termino ka na ngayon, hindi ka na pwedeng tumakbo sa parehong posisyon sa 2026. Pero tandaan po natin na kahit may dagdag panahon sa pwesto, hindi ibig sabihin na mas komportable ang trabaho. May dagdag responsibilidad at inaasahan mula sa tao. Pero tandaan po natin, ito ang parte na bihirang talakayin sa balita. Ito pong aking sasabihin ngayon.
Ang impact sa Lupon Tagapamayapa. Bakit isinasama mo ang Lupon Tagapamayapa dito sa usapang ito? Eh, Katarungang Pambarangay Channel po ito, mga kabarangay. Ang layunin ko po dito ay ma-inform din siyempre ang ating mga kapwa lupon, ang ating mga mamamayan in general. Number one, yung pong continuity sa kaso. Dahil sa holdover capacity, hindi mapuputol ang mga pending cases sa Katarungang Pambarangay. Ibig sabihin, ang punong barangay at lupon ay tuloy-tuloy sa paghawak ng mga reklamo sa mediation at conciliation. Isama na rin po natin ang arbitration. Mas mahabang panahon para magpatupad ng reporma sa katarungang pambarangay practice. Yung mga barangay na may backlog sa kaso, may dagdag na isang taon para ayusin ito bago magpalit ng panibagong liderato. Kaya po, walang excuse sa hindi pagtupad ng tungkulin, mga kapwa ko lupon, mga minamahal po naming punong barangay. Kapag ikaw ay miyembro ng lupon, lalo na't may dagdag isang taon ka sa serbisyo, inaasahan ng taong bayan na mas maayos at mas mabilis ang pagresolba ng mga reklamo. Walang dahilan para patagalin ang pag-issue ng Certificate to File Action o CFA kung kinakailangan. Yung pag-iwas sa kaso sa korte, dahil mas matagal ang termino ng kasalukuyang opisyal, mas malaki ang pagkakataon na maipatupad ng buo ang mga programang pangkatarungang pambarangay at maiwasan ang pagdagsa ng mga kaso sa korte. Meron pa yung dagdag pressure sa transparency. Habang tumatagal sa pwesto ang mga opisyal, mas nagiging mahigpit ang mata ng publiko. Kung may pagkukulang sa katarungang pambarangay, mas halata ito. Kaya ito po yung mga nakita kong hamon sa mga lupon. Posibleng mabawasan ang sense of urgency ng ilang opisyal dahil sa dagdag na taon sa pwesto.
Mas madaming magagawa dapat. May mga mamamayan na magdududa sa intensyon ng postponement. Pero ito naman po yung mga opportunities. Mas mahabang panahon para mag-training at mag-enhance ng skills ang mga Lupon Tagapamayapa. In fact, mga kabarangay, madami pong mga invitation sa akin para mag-lecture sa kani-kanilang barangay. Meron po sa Batangas, meron po sa Las Piñas, meron po sa Parañaque, at kung saan-saan pa dito po sa Laguna. Mas maraming community programs ang pwedeng maipatupad para sa mga opisyal ng barangay, lalo na sa Lupon Tagapamayapa. Gamitin po natin yung dagdag na taon para patunayan na karapat-dapat tayo na lupon, mga kapitan, sa posisyon. Ipakita po natin na ang postponement ay hindi para sa pansariling interes, kundi para sa kapakinabangan ng ating komunidad. Ito po yung panlaban natin dun sa mga tumutuligsa na bakit na-postpone. Para naman po sa ating mga mamamayan, maging mapanuri po tayo at aktibo sa pagbabantay sa trabaho ng inyong mga barangay officials. Gamitin ang Katarungang Pambarangay sa tamang paraan, mabilis maresolba ang alitan. Mga kabarangay, malinaw po na ang bagong batas na ito ay may malaking epekto hindi lang sa eleksyon, kundi sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na sa Katarungang Pambarangay. Ang tanong, paano natin gagamitin ang dagdag na panahon na ibinigay sa atin? Para ba sa mas maayos na serbisyo o dagdag lamang sa politika? Huwag naman sana yung huli, yung sa politika. Kaya ayan po, mga kabarangay, isinare ko lang po sa inyo ang mga bagay na ito dahil mainit-init pa ito at madami po sa ating mga subscribers ang kailangang malaman ito. Marami pong salamat sa inyong muling pagtutok dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey.